Ito mga ka-idol ko, ako ay manguha ng dahon ng ano, talbos ng ampalaya na native. Ito, maggulay ako mga ka-idol. Oh. Ayan. Pang ano, pang dinengdeng. Magluto ko ng dinengdeng mga ka-idol. Ito, napakagandang ano, talbos ng ampalaya na native. Oh, ayan mga ka-idol, oh. Fresh na fresh na gulay. Organic gulay. <laughs> Mga ka-idol, ang aking na gulay na ampalaya na native. Dito lang yan sa tabi ng aking mga taniman na gulay. Libreng gulay lang. Ito mga ka-idol, manguha rin ako ng sitaw. Kuha ako ng ano, mga ilang piraso pang ano, pang sahog sa lulutuin na ating dinengdeng. Ito may ano na siya, oh. May talo binina naman ako mga ka-idol. Kunin ko lang yung medyo malalaki ang bunga. So heto na mga ka-idol, okay na to mga ka-idol. Kumuha lang ako ng konti pangsahog sa aking lulutuin. At meron pa akong ampalaya dyan, dahon ng ampalaya, at magkulay pa ako ng malunggay. Yeah. Okay. Okay na to mga ka-idol. Oh. Kumuha lang ako ng konti. At ako'y pauwi na. Mangunguha pa ng malunggay. Mga ka-idol, nandito na ako sa may ano, malunggay. Oh, aakyat ako. <laughs> Nandyan yung dahon. Aakyat ako mga ka-idol ko. Yeah. Bilis lang kumuha ng malunggay. Ayan oh, marami siyang dahon kaya anuhin ko na. Yun. Fresh na gulay, malunggay. Ayan oh, mga ka-idol ko. Oh, napakaganda ng ano niya, dahon. Kunin na natin yung hanggang lugo niya. <laughs> So, heto na mga ka-idol, may nagulay na ako ng malunggay. Magluluto naman na ako mamaya mga ka-idol ng dinendeng. Okay.
At ito mga ka-idol, meron akong sitaw dito at may bawang at sibuyas mga ka-idol. At meron din dahon ng ampalaya. At may dahon ng malunggay mga ka-idol. Yan ang aking lulutuin ngayong gabi mga ka-idol ko. At dito mga ka-idol, nilagyan ko na rin ng tubig yung kasirola at nilagay ko na yung bawang at saka sibuyas. At naglagay na rin ako ng bagoong mga ka-idol ko. At ngayon naman ay sinunod ko na yung sitaw mga ka-idol at nilagyan ko na rin ng asin. At ito, nilagyan ko na rin ng Ajinomoto mga ka-idol ko, pampalasa ng pagkain. At meron din tatlong pirasong tinapa mga ka-idol ko. At ayan na nga mga ka-idol, akin nang nilagay yung tatlong pirasong tinapa. At ayan na mga ka-idol, kumukulo na. Antayin lang maluto itong sitaw mga ka-idol para ilagay na rin yung malunggay at saka apape mga ka-idol ko. At ito nga mga ka-idol, luto na yung sitaw at ilalagay ko na itong dahon ng malunggay mga ka-idol. Ayan na, maraming malunggay nga pala ang nilagay ko mga ka-idol dahil masarap ang maraming dahon ng malunggay pagka nagluluto ng dinengdeng. Ilutuin ko lang ng saglit mga ka-idol at isunod ko na rin yung mahiwagang dahon ng ampalaya. At ito na mga ka-idol, yung dahon ng ampalaya, akin na rin isusunod. Saglit lang yan maluto mga ka-idol, ilagay mo lang dyan dahil kumukulo na ng gusto. Kasi pagka niluto mo yan ng matagal mga ka-idol ay magiging mapait yung kanyang lasa at saka sabaw niya mga ka-idol. Magiging pangit ang lasa, kailangan ano lang, half cook lang siya para masarap yung sabaw, hindi gaano mapait mga ka-idol ko. At ito na mga ka-idol, luto nitong mahiwagang dinengdeng mga ka-idol. Ito na naman ang aming ulam ngayong gabihan. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol. Thank you, thank you at God bless sa ating lahat.